Ang halaman po na nakikita ninyo sa aking likuran, ang tawag po nila dyan ay ikmo o yung tinatawag nilang buyo. In Ilocano ay gawed. Ito po ay maaari nyo ipanlunas doon sa mga karamdaman na hindi malunas-lunasan, tulad po ng mga may lung cancer, yung mga meron pong breast cancer, yung mga nakakaranas po ng leukemia, may mga peptic ulcer, yung mga may bronchitis o namamaga yung kanilang tubo ng kanilang mga baga, oral cancer, nagkakaroon ng mga singaw-singaw, yung mga may prostate cancer, yung mga may lymphoma cancer, yung mga diabetes, anemia, kung gusto nyo tumaas ng platelet count, pwede yung mga nagkakaroon ng depression, yung mga makakalimutin tulad ng mga Alzheimer's disease. Ang gagawin lamang po ninyo ay nguyain po ninyo ang kanyang mga dahon at inumin ninyo ang kanyang katas. Lunukin po ninyo. Doon naman po sa mga sumasakit ng kanilang mga kasukasuhan, pati yung kanilang muscles, ay pwede ninyong painitin ang kanyang mga dahon at yan po ang inyong itatapal. Doon naman po sa mga nagkakaroon ng pigsa ay dudurugin po ninyo yung mga dahon niya at yan po ang inyong itatapal para mas mabilis gumaling. Doon naman sa mga nagkakaroon ng liver polyps na hindi po nalulunas-lunasan, yung mga mataas ang kolesterol, yung mga nagkakaroon ng blood infection ay maaari ninyong pakuluan ang mga dahon at iinumin ninyo ng 3 beses sa isang araw. Doon sa mga may buni naman ay durugin lamang ninyo ang kanyang mga dahon at yan po inyong ipapahid ang kanyang katas para mas mabilis gumaling. Kaya lamang po ang may alam, gumamit ng natural.